Hello guys! Welcome back sa isa na namang video ng World of Warcraft. My name is CJ. Today we are here doing some Dungeon Heroic, The Forge of Souls. Ayan, so kunin natin tong quest. Wow, grabe. I don't know kung para saan yung quest na yan, pero sinabi ko naman sa inyo na this dungeon is one of my favorite, if not my very, very favorite dungeon. And today we are here with Jolette Ka, Human Wire 4.4K gear score, si Ricky, si Jello, and si Parling 4.4K gear score, okay? And dito tayo 4.5K gear score. Okay? So, I've been doing dungeon for the past, like, I don't know, like 1 month ata, straight, no? <clears throat> I don't know. Di naman straight pala, pero like 1 month. Okay? Anyway, so nandito si... This is my first time doing Forge of Souls. Kaya I'm so excited. No? Nandito si Ricky. Okay? Ating kausapin si Dudong and also si Jello pala. Okay? Tara na't mag... Oopsie. Tara na't mag... Ano sa Discord. Okay? Hello! Salamat.
Bakit betlog?
Betlog, no? Puta na mo, gumagawa ko video eh.
Ay, gumagawa ba?
<clears throat> Eh, man. Ito yung pinaka-favorite kong dungeon dito. Forge of Souls. Hindi natin ang sound effects. Yeah. Nakapasok ka na ba dito, Giloids?
Man.
Ha?
Oo naman.
We? Tangina mo.
Dito ko nakuha yung mga weapon ko eh.
You know? Ay.
Tang ina niya, nakikipagpaligsahan ako ng ano doon.
Ang
Anong bok? Bok-bok?
Gago, 4-4 lang talaga yung ano niya, gear score niya, pero naka-Shadow Morn siya.
Hmm. Ano naman? Nag-donate yan.
Oo nga, ano? Na abnormal.
Bakit? Trip niya yan eh. Wala daw pakialamanan ng trip oh. Pambihira ka naman. <clears throat>
Saan yung healer? Ito, ito, ito.
Yun. Tangina is number 2. Uy, uy, uy. Mag-volley ka. Ay, puta na stun ako.
Ano ba to, heroic? Oh, putang ina, heroic to. Dongman ah.
Siyempre.
Di pa nga ako nakapag-try nito sa normal dungeon eh. Nice. Tara! Napalo ako ngayon, no? Excited ako eh. Pinapatay ba to? Spiteful Apparition?
Kahit hindi. Ilaga mo lang.
Ah, kahit hindi na. <clears throat> So, bali guys. Yan. It's been a while since nung gumawa ako ng video. Kasi sa sobrang dami kong video, ang dami nang nakapila. Parang, ano na, parang kumbaga eh, na ano ako, napepetics. <laughs> Daming video eh. Oops, what is that? What is that? Si Porcharo, nag-chat si Porcharo. Kaya lang guys ah. Oopsie.
Ah, Paladin.
<clears throat>
Yung bone shit, kailangan na yan, ma-silence. Teka lang ako na.
Sinong bone shit?
Ito. Sige, ako na, ako na, ako na.
May silence ka ba?
Oo, meron. Oo, tangina nag-heal.
Ah, yung bone caster. <clears throat> Oh man, excited ako sa ano nito. Sa boss. Yung ulo, tatlong face, isang ulo, tatlong face. Tatlong faces ba? Faces. Tignan nga pala natin, ilan ba boss dito? Bali, ang boss dito is isa lang, siya lang. Tapos, sa pagkakaalam ko, pwede nyo idiretso to. Meron pa atang isang, merong pwedeng diretso to tapos raid ata yun. So, ewan ko, tignan natin later. Yan. And guys, oh, nagpe-pay off na yung mga pinagbibili natin. Yan, nagpe-pay off na kasi na number 2 na tayo ng No problem. Dati mahirap ako mag number 2 na damage. Ito, di ba? Ayun, oh, number 2. <clears throat> Nandito ako lagi sa pang-apat or minsan nga eh, pagka nag-Q si Ricky na damage, di ba? Mas lalo pa, hindi na ako nakakaangat talaga. Kaya it's fine, di ba? Maganda to. Dali, dali, I'm excited. Dong, isa lang talaga boss dito? Yung ulo lang?
Hmm.
Uwe. Tapos, pwede mong idiretso to sa raid ba yon? Raid?
Ata. Kung gusto nila diretso natin.
Di ba sabi mo nung nakaraan?
Pwede diretso 'to. Kung gusto nila.
Ano bang drop dito? Bali, tignan natin yung drop. The Forge of Souls. So, ito. Walang drop na ano. Walang drop na weapon para sa akin. Well, at least according dito sa Atlas Loot, wala siyang drop, no? Forge of Souls. Ito pala, Forge of Souls. Pero we'll see. Sabi ni Kuya, ang weapon na drop or yung dungeon na nagda-drop ng weapon na para sa akin is nandun sa Pit of Saron at saka sa Halls of Reflection. Which is hindi pa natin na-unlock yon kasi kailangan pa natin mag-quest, apparently, okay? Ayan o, Halls of Reflection tsaka Pit of Saron. So, tignan natin. Medyo kakagising ko lang pala guys, no?
Agad, pasok agad, dali.
Masakit ang aking ngipin, masakit ang aking ulo. <clears throat>
Pasok, pasok, pasok.
Ah, meron palang isang boss.
Game.
Uy. Taas naman ng buhay na ito, puta, mag-iisang milyon na to. Dalawa pala boss. Parang mini boss to, mini boss.
Ayan, lapit kayo, ah, 'pag nag-ano na yan, ah.
Sumabog ako, gago. Laglag ako.
Paano mechanics dito? Sabihin nyo agad yung mechanics.
Pares na lang ako.
Lapit ka lang, lapit sa kanya.
Lapit ako sa kanya?
Ako.
Oo, kasi may spell yan na ano, parang paikot sobrang sakit nun.
Ah, oo, nakita ko na yun.
Tira ba ako?
Naalala ko.
Tira ba ako?
<clears throat> Buhay ka pa, Jeloids.
Buhay ka pa Cholo, buhay ka pa.
Buhay ka. Puno pa nga buhay mo eh. Ba't ano nangyari? Naglag ka?
Wala na, tumigil na yung PC, pre.
Ay, puta! Bumigay na! Buhay ka pa. Malaki pa buhay mo.
Sabihin mo, hintayin ako.
Ano pala nangyari? Bakit hindi natin siya nadadamage? Dongman.
Ano?
Bumabalik yung buhay niya. Nag-heal ba siya?
Ay di ko lang alam.
Ito, 550 na yung buhay niya. Corrupt soul.
Run daw eh, run.
Ah, gets ko na.
Ano daw? Ano nangyari?
Pag hinigo, parang hinigo pang ganyan, kailangan tumakbo ka.
Ah.
Hiniheal niya eh.
Wala! Sorry, sorry, sorry.
Di kailangan mo tumakbo pag ganun.
Oh, may ginagawa ko. Sorry, sorry. <clears throat> My bad, my bad. Oh, ba't niya nilabas?
Gago, hindi ako makapag ano. Nandiyan pa rin ako?
Oh, nandito ka pa rin. I-reset mo kaya PC mo.
Hindi, kailangan ko lang ma-exit to.
Dong pahil.
Sakit.
Kamali ako dun.
Yun. Ba, exit lang. Hindi mo, hintayin ako. Ayaw mo sapakin ko sila kamo.
Aha.
Ayop ka, oh. Magawa video, ganyan sinasabi mo. Kailangan ano tayo pre, family friendly. Oops, oops, oops. Ano? Ayan, nice, nice, nice.
Hindi pa rin patay?
Hindi.
Ay, nag-DC ka na dyan lang.
Uy, nawala ako sa ano.
Oh, na-DC ka na.
Nawala ako sa dungeon.
Pwede kang pumasok ulit.
Nawala yung mata.
Ay, gago.
O naglalag lang ako.
Siguro, putang ina. Kung ano-ano na yung na-pull. Out of spawn. Spawn ba yan?
Ang ina.
Teka lang, teka lang. Mag-ano na ako, yan. Ano ba yan?
Pero nawala na kayo ng isa. Kumbaga, ano na ako, wala na ako dun sa dungeon. Salamat, thanks.
Ano <laughs> yung sabi mo?
Teka lang, teka lang.
Wala.
Nagkakaroon kasi ng voting eh.
Kaya nga nagkakaroon ng voting eh.
Ah, so, nakick na ako.
Hindi, hindi ikaw yung kinikik eh.
Hindi ko yung kinikik eh. Nag-yes ka daw?
Ikaw, nag-yes ka ba?
Yes, yan.
Hindi ako yung kinikik.
Hindi, hindi. Ba't ganun? Inaano nila yan kasi bago lang.
Ayun na.
Grabe naman.
Nawala na ako. Nawala na ako sa ano.
Ano, yes natin to?
Asan yung body? Ay, yung body tuloy. Oh yes, yes ko na.
Kawawa naman, gago. Bakit si Ricky, ay si Jello? Ay, na pala, Jabolito. Ay na pala yun.
Ayun na pala.
Oh.
Wala, di na ako makakapasok, pre.
Bakit?
Wala na, oh. Find group na ako ulit, oh.
Dong, saan yung entrance nito?
Eto. Asan ka ba?
Try nyo ako invite.
Ay, wala. Naku, kinikick ka na, pre.
Invite nyo ako, invite nyo ako.
Try mo nga invite, Ricky. Pwede ba yun?
Tingnan natin. Teka lang. Wala, di pwede.
Di pwede. Ah, sige, okay na.
Try mo mag-queue ng damage. Mag-queue kami.
Oh, try mo mag-Q ng damage. Dali, para makapag, ano.
Mag-queue ka dali.
I-yes ko na to si Jello.
Wag, wag, wag. Ah, sige, yes mo na.
Yes ko na, no? Tapos mag-Q si Jello ng damage. Yes.
Okay na, nakick na.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Di ka pa nakikick, di ka pa nakikick eh. <clears throat>
Wait lang ah. Sabihin niyo pa-kick si Joe.
I already voted yes. Okay guys, medyo nagkakaroon ng problema. Okay.
Progress.
Ilang minutes yung aking recording? It's been 14 minutes already.
Oo.
Teka lang ah.
Pero nagkakaroon kasi ng problem. Progress is
Another kick vote is already in progress. Try mo mag-queue, Jello.
say yes
Nag-queue ka na, Jello?
on vote.
Ah.
Teka lang, gago. Huwag mo muna pag-queuin yan.
Di
Hindi.
Wala, pre.
ako
Sa iba ako napapasok.
Ay, puta.
Baka ano pa mangyari.
makapag-queue.
Putang ina, anong nangyari?
Yun.
Ayun.
Ayun. Mag-queue ka na, Jello. Nag-queue ka na.
Mag-queue ka na, Jeloids. Dali. Makuha si Jello. Ay, puta.
Ay, wala pa.
Hindi ikaw.
Wala.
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 Sige, sige. Ayos lang, ayos lang.
Putang ina, ang pangit ng trip ng WoW.
Baka matake yung tank dyan, nawala ako.
Ang inang yan. Pangit. Anyway, so wala tayong magagawa doon, di ba? Tinry namin mag-queue at the same time. <clears throat> Kaya wala tayong magagawa doon. Tinry mag-queue at the same time. Pero, yeah, walay. Oops. Okay. Ang ginagawa ko. So, hindi to aatakihin, Ricky, pagka yung nag-ano, yung nangihigop ng soul. Ayan, yung ganyan.
Takbo, takbo, takbo. Ata, yun yata yung healing niya eh. Ayun o, soul run and
Dami kong buff, ah.
Sakit naman sa akin.
Ah, kailangan atakihin ata tong corrupt soul fragment na to. Oy, shit. Grabe yung heal.
Nakamatay na ako.
Mag-heal ka.
Pre, ang lala.
Ang daming kailangan na mechanics dito, ah. Ah, paano ba to? Anyari sa'yo, Jello? Ang hina, nahihirapan ako dito.
Sa unang boss pa rin kayo?
Oo.
Oo.
Tangina, dali-dali patayin yan ah.
Hindi, may...
Mahirap nga yung iba eh.
Hindi, oh, hindi ko alam kung paano gagawin dito eh.
Ano, mamamatay na Akich.
Dong, mag-heal mo sila. Sila muna i-heal mo.
Ano, dami kong gagawin, pre. Pa-farm ako.
Uy, gago, patayin nyo tong ano.
Kailangan pala, nice! Alam ko na kung paano. Ah, okay, ganun pala yun. Ganun pala yun, Dong, pagka pala kinokorrupt ka ng soul. Ano yun? Ano na naman to, please?
Oh. Yan na. Oh. Shit, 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 shit. Bagal ng healing ko.
Okay, okay. Sorry, I'm new. <laughs> Nice. Oh my God. Ang hirap, Dong man. Male. Attack, crit, haste.
Ano?
Nah, I'm good. Frost trap? Hindi ko kasi ginagamit tong frost trap eh. <laughs> Dongman, patay ka. Ay, hindi. Boy ka, nice.
Hindi, hindi, hindi. Bye, bye ako. Tangina nito, di man lang makapagmano.
Chill, need to mana. Okay, okay. The priest regen. Ganda! Ayaw nila, Dongman.
Eh, bahala sila. Talaga.
Anong nangyari sa'yo, ano, Jello? Okay na PC mo?
Oo.
Nakakapag-queue ka na?
Oo.
Okay. Ayaw nila mag-ano, ba't ganun? Ayun na yung boss, oh, dire-diretso pa rin siya, oh. Ah, hindi, ayun. Ayan, re-regen. Dito pala sila magre-regen.
Ano, okay na dong man? Paano mechanic nito? Mechanic? Mechanics.
May ano yan, yung parang may binabato ata siya na poison ata yun. Hindi ko lang sure.
O tapos?
Bihira ko lang kasi din maano to eh. Siguro mga dungeon na to bilang lang.
Tang ina. Gago si kuya, kabisado to eh. Basta titira na lang ako, no? Unleashed Souls.
Patay
Naatake ba to? Hindi pala naatake to.
Natisi mo yung damage.
Titiisin yung damage.
Ako kasi wala na akong maramdaman kaya hindi ko na iniwas.
Dong, tigilan mo. Nako.
Ay.
Ayop.
Putang ina.
Muhugot-hugot pa nga.
Wala na kasi.
Ay, aray ko, aray ko. Waiting Souls.
Mas gusto ko pa tong boss na to kaysa dun sa una eh.
Kaya nga, mas madali pa to. Utay na.
Uli.
Itong boss na to.
Patay. What is this? Neck. Spell power critical, no. Plate. Putang ina. Ano, mag-raid tayo?
Kaya lang.
Subukan natin, subukan natin.
Hindi, hindi. Dito sa loob ng Forge of Souls.
Ay, salamat.
<laughs> Ay, salamat.
Wala, nag-leave na sila.
<laughs> Alaglib na.
Salamat pala kung gano'n.
Salamat, salamat. <laughs>
Invite nila.
Teka lang, teka lang. Mag-leave lang ako. Ano, Jello, salamat.
Salamat.
Wala.
<laughs> Parang gago. Wala, mag-outro lang ako. So guys, that is it for the video. Grabe, nakakatuwa, nakaka-frustrate, nakakalungkot, nakakainis, nakakaumay. Ang daming naramdaman, naranasan ngayon kasi, well, unang-una, first time ko yung dungeon, hindi ko alam kung anong gagawin. Lalo na sa first boss, hindi ko alam kung ano yung mechanics niya. Tapos, si Jello is na out. Diba? Nasira, nagkaroon ng problema yung PC niya, naghang, nawala siya sa party. Tapos, masaya kasi nakapasok tayo sa Forge of Souls. That's my very, very first time na makapasok sa Forge of Souls. And also, nakakatawa kasi nakita niyan, top 2 ako, pangalawa ako sa mataas mag-deal ng damage. Okay?
Okay. Well, given the fact na yung iba is pumasok na ng late, pero still, di ba? Nung first run namin is isa ako sa mga nagta-top 2, no, na damage dealer. Okay, so anyway guys, maraming maraming salamat sa panonood. That is it for the video. May tagyawat pa ako. Kung natuwa kayo, like the video, di ba? And also comment kayo. Baka meron kayo gusto sabihin sa aking poor performance, di ba? Hindi ko naman kasi alam kung paano gagawin dun eh. So, frost trap pala pagka nakakuha siya ng soul. Tapos, pag kinukuha ng kanya ng soul, tatakbo ka para malayo yung soul. Kasi pagka malapit, mahihil agad ata. I-absorb niya yung soul para mag-heal siya. Though I'm not sure. Pero parang ganun yung nakita pansin ko. Okay? Anyway guys, maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully, nag-enjoy kayo kahit papaano natuwa kayo. And yeah, subscribe kayo kung yung trip nyo. Okay? Diba? Once <laughs> again guys, my name is CJ and I will see you all in my next video.